Laking pasalamat ng ilang nakaligtas sa bagyo sa Leyte na ginagamot ngayon sa mga ospital dito sa Maynila. Pero labis silang nag-aalala para sa mga mahal sa buhay na naiwan sa probinsya. Nakatutok si Cesar Apolinario.
Dito sa East Avenue Medical Center, dinala ang anim na biktima ng super bagyong Yolanda mula Leyte. Nangingilid ang luha ng magkwento ang isa sa kanila na aniyay malabangungot na karanasan sa itinuturing na pinakamalakas na bagyo sa buong mundo.
Bigla pong ano, malakas na malakas ng hangin. Yung mga yero nag, nag ano, niliparan. Pati yung mga ano, mga puno ng nyug, naba, nababali. Nakahawak din lang sila sa ano, sa grills ng bintana. Ako nakahawak din sa yung ano, ato, yung bubong ng truck para lang ma hindi kami malunod. Lunod.
Ang apat sa anim na biktima na discharge na, maliban kay Mang Clarito at kanyang apo na tinamaan ng diarrhea at ubo at sipon. Pero pwede na raw silang pauwiin. Problema nga lang kung saan sila makikituloy. Dagdag pa sa kalbaryo ni Mang Clarito na pinaglayo silang mag-anak ng kalamidad. Narito pa rin sila sa East Avenue Medical Center, ang manugang at tatlong apo na iwan sa Villamor Hospital. Habang naiwan naman sa Leyte ang kanyang asawa at dalawa pang anak. Isa rito, bulag.
Nagpapasalamat ako sa Ginoo, siyempre, na nabuhay kami. Hindi ko makakalimutan yun. Pero ngayon, ang pinoproblema ko, yung pamilya ko, nagkahiwa-hiwalay kami. Wala na kaming trabaho, makikituloy lang kami rito sa Maynila para lang mabuhay.
Sabi ng doktor, social service ng ospital ang mag-aasikaso kay Mang Clarito para magkita-kita silang mag-anak. Pero higit daw na kailangan ay ang sumailalim sila sa stress debriefing, lalo't na trauma ang maglolo.
Kailangan siguro ng mga ano, in-evacuate galing doon is ano, stress debriefing. Ma-debrief sila, more on psychological support muna dahil trauma talaga yung nangyari sa kanila eh.
Anim na pasyente rin mula Leyte ang dinala sa Quirino Memorial Medical Center kanina. Pero pinauwi na ang apat sa kanila, kabilang ang siyam na buwang gulang na sanggol na nagtamo ng bahagyang sugat sa katawan. Ang dalawa kailangang i-admit dahil nakakitaan ng malalim na sugat at bali sa katawan. Nakasurvive din sa bagsik ng bagyong Yolanda si Vincent Jaime. Agad daw siyang lumuwas pa Maynila dahil sa looting, dahil sa pangangailangan sa pagkain at gamot.
Mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking bis, ah, negosyo doon, business establishment, kahit walang pagkain o hindi related sa goods na pagkain, niraransak. Until
Cesar Apolinario, nakatutok, twenty-four oras.